Ang reckoning ng aming mga buwan at mga taon, sinusunod namin doon sa Hebrew calendar. At yan ay nagpapasimula sa unang araw ng unang buwan ng taon. Ang aming sinusunod, yung kalendaryo na sinunod ng ating Panginoong Jesus. At yun ay mayroong mga petsa na sinunod ng mga Hudyo. Gaya nung pagdiriwang ng tinatawag na Paskwa, yung Passover. Isang malaking event yon sa mga Jewish community. At yun ay nanggaling pa sa panahon ni Moises. Kaya isineselebrate nila yon on the 14th of Nisan. Yung 14th of Nisan, tumatapat yon sa Abril sa kalendaryo Ebreo. Yun ang tinatawag na Paskwa. Basahin natin sa 12:1 ng Exodo.
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, "Ang buwang ito'y magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan, siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo."
Nung nasa Ehipto sila, sabi ng Diyos kay Moises, ang buwang ito magiging pasimula ng inyong mga buwan. Magiging unang buwan ng taon sa inyo. Kaya bago sila umalis sa Ehipto, nag-prepare na ang Diyos ng kanilang panahunan. O kung tawagin natin sa kolokyal na pangangusap, kalendaryo. Yung panahunan, yon ang kalendaryo. Ang panahunang Ebreo, nag-umpisa doon sa pag-alis nila sa Ehipto, doon sa gabi na yon. Ang araw sa Ebreo nag-uumpisa sa gabi. Paglubog ng araw, doon ang umpisa ng panibagong araw. Hindi kagaya sa Romano na yung kalendaryo Romano, nag-uumpisa yung araw alas 12 ng hating gabi. Pag alas 12:01, doon nagpapalit ang araw. Sa Roman calendar yon. Pero sa Hebrew calendar, paglubog ng araw, kung halimbawa, lumubog siya ng alas 6, alas 6:01, ibang araw na yon. Gaya ngayon, halimbawa, ngayon ay araw ng Biyernes dyan sa Asia, paglubog ng araw mamayang gabi, eh hindi na Biyernes yon, Sabado na yon. Paglubog ng araw. Kaya halimbawa, tinanong mo alas 7 ng gabi, hindi na yun Biyernes, Sabado na yon. Alas 7 ng Sabado ng gabi. Kasi ang reckoning ng time sa Hebrew calendar ay paglubog ng araw. Ganon doon sa Israel. Nag-umpisa yan noong bago sila umalis sa Ehipto, isang araw na yon, Yung huling araw nila sa Ehipto, bago lumubog ang araw, sinabi ng Diyos sa kanila, ang buwang ito magiging pasimula ng mga buwan, magiging unang buwan ng taon sa inyo. Mula noon, umiral na yung Hebrew calendar. Kaya yun ang aming sinusunod kasi yun ang sinunod ng Panginoong Jesus. Kung kami nagdiriwang ng New Year, ang New Year namin ay yung New Year ng kalendaryo Ebreo na dinatnan ng Panginoong Jesus kasi nag-umpisa yon sa panahon pa ni Moises. Alam naman nating libo-libong taon pa bago ipanganak si Kristo, meron na yung kalendaryo Ebreo na panahon pa ni Moises. Hindi kami doon sumusunod sa Roman calendar. Yung Roman calendar, eh, yun eh kalendaryo ng paganong Romano, ng mga Romanong hindi kumikilala sa Diyos, mga Romanong sumasamba sa Diyos-Diyosan. Ba't yun ang susundin natin? Hindi kami